Ayan, sige. Punuin mo siya, di. Punuin. Sa kabilaan. May varmicas yan. Kabila. Yan. Okra yan, okra. Ikalat mo, masasayang lupa, oh. May gamot yan, eh. Huwag mong bunutin yan. Ay. Diyan sa likod. Maahon doon sa kabila, di, oh. Yung doon, oh, maahon, oh. Isiksik mo din sa labas, dito sa kabila. Ikot mo. Kasi pag diniligan yan, aapaw yan. Huwag mo nang, sus, tinanggal pa. Hayaan mo na yun, sana. At nang, inano mo na lang, tinakpan mo na lang. Yan. Lima. Pagkasyahin dyan, dito sa apat. Isa. Yan, GieMar, pinutol ko yung okra, oh. Ayan. Okra. I-budget mo pa yan. Ilaglag mo lahat yan.
Ha?
Ilagay mo pa rin lahat yan. Yung isa, oh, kulang pa yan. Ay, ano, kulang pa yan. Dito sa banda sa may likod. Dito sa likod. Doon.
Dito sa likod, eh. Dito sa ano. Ayan, dagdagan mo pa yung dito. Dito, ito. Ito, ito. Ito na. Ito. Ito na. Ilagay mo na dyan sa may, ano, aloe vera. Ilagay mo na yan sa aloe vera. Kaya wala nang lupa yung aloe vera. Ayan. Hindi, ilagay mo dyan, oh. Ayan, na Kajiman. Nailagay ko na ang okra ko, Kajiman. Ayan na, oh. Ayan na, nailagay ko na rin yung talong. Na inayos ko yung talong. Ayan na, Kajiman. Nandiyan na yung talong. Nailabas ko na, naibaba ko na yung talong. Ayan. Didiligan na lang namin yan ngayon, Kajiman. Ayan, nakalagay na yung talong dito. Ayan. Good afternoon, good afternoon, Kajima. Itong halaman na ito, Kajiman, at maraming nagsanga-sanga. Ayan. Ilipat ko siya dito, Kajiman, kasi yung nakatanim dito namatay siya, Kajiman. Kaya dito ko siya ilalagay. Kaya tingnan mo yung kasama niya, Kajiman, pwede ko siyang putulin na siya para magsanga. Diba? Oh, mayroon na nga pala, oh. Ayan, Kajiman, oh, mayroon na pala siya, oh. Wow! Ang ganda. Mayroon na pala siya, Kajiman. May tubo na rin pala. Ngayon, ililipat ko siya dito, Kajiman. Lilipat ko tong ito. Dito, Kajiman. Ayan. Tapos yan, oh, tingnan mo yung Kajiman, oh. Nag-layer-layer siya nga <laughs> ganyan. Ang ganda, Kajiman. Ewan ko kung ano yung namatay na halaman dyan, Kajiman. Nakalimutan ko na. Tsaka ito, Kajiman, oh. Ganda niya, oh. Hindi pa nag-ano. Pero mayroon siyang bagong tubo dito, Kajiman. Ayan, oh. Bagong tubo siya, Kajiman. Ayan. Ayan. Ayusin natin to ngayon, Kajiman. Habang may libre pa kaming magtanim ngayon. Kay ayan. Ayan.
Ayan, Kajimar. Ilipat natin to. Bali, ano na siya, Kajimar. Oh, naging tatlo na siya, Kajimar. Maganda siya, Kajimar. Lipat natin to dito, Kajimar.
Hala! Ikalkal ka rin ng lupa. Ayan, yung makulit ko, oh, Kajimar. Ayun, hi. Hi, kadulo, yun, oh. Andun, oh, andun yung kamera, oh. <laughs> Nakanganga, nganga, nganga. Hi, ang nganga. <laughs> Hi, naglipat kami ng halaman. Ang ganda, ang ganda, Kajimar. Yan. Lipat din. Jimar.
Halika na, dirty dyan, dirty. Alis niya mama, halika na.
Yan, Kajimar. Ay, lipat din. May isa pa akong itanim, Kajimar. Kiss mommy. Kiss mommy. Ay!
Huwag mo yung tatapakan. Halika na, halika na.
Ayan, naitanim na.
Halika na. Halika na, alis dyan ka. Halika na.
Napahulog yan sa hagdan, ha?
<laughs> Panay ang kaway niya sa <laughs> camera di. Sabi na.
Madam.
Yan. Linis, linis. Ano naman na? Three.
Ano naman yan?
Yung kamera, pero kailangan. Gi, tingnan mo. Ah! Ah!
Hawakan ko na lang kaya.
Alalayan mo rin.
Ayan, Kajima, naayos ko na yan, Kajima, no. Ayan. Ayan. Binungkal-bungkal ko muna yung lupa na yan, Kajima. Binungkal ko muna para maging ano na yung lupa, maging ano, ang ganda, gumanda yung ano nila, Kajiman. Ayan. Ayan. Binubungkal ko muna yan, Kajimar. Yan yung bagong tanim, Kajimar. Yan. Yan ang bagong tanim ko. Yan. Ilipat ko dyan, Kajimar. Yan. Yung kangkong. Kangkong, okra, yung mga sinasabi ko, ano ba yan? Talong ang ibinaba ko dito, Kajimar. Ayan, oh. Oh. Ayan, ang talong. Nilagyan ko na kaagad ng tali, Kajimar, kasi nga may bagyo. Ayan, Kajimar. Tapos yung okra ko, pinutol ko. Ang bilis. Nagsanga. Ayan, Kajimar. Bilis magsanga siya, oh. Kasi sabi nila eh. Hindi pinutol ko. Pero nakapag-harvest na kami niyan, Kajimar. Nakapag-harvest na kami. Ayan.
Tapos yan yung talong. Dalawa, Kajimar, oh. Yan, yung may mga tali, Kajimar, yan, talong yan, Kajimar. Kaya hanggang dito na lang, Kajimar. Babu! Huwag kalimutan mag-like and share. At pakipindot na lang po ang notification bell. Babu, babu. Bye-bye!